Ang isda sa kuan, ilawom.
Wala, nakabuhi.
Ay, napok. Nako, naputol. Nako, naiwan yung huli natin. Ah, carbon. Ay, huli. Huli, huli. <laughs> Huli mga ka-ranger. Nice ka, boy. Huli. Huli sakto. Huli kam. Kita nyo ba yun mga ka-ranger? Sa yon. Maganda yung ating patama. You know. Sakto lang. Ay, nako. Sumabit pa sa kangkong. Ay, napok. Nako, naputol. Nako, naiwan yung huli natin mga ka-ranger. Sus, nako. Nako. Naiwan na yung huli. Ay, sayang. Nabunot mga ka-ranger ba? Sayang, oy. Natanggal. Huli kaya mga ka-ranger? Parang street naman gid ka ito. Uy. Yun, huli mga ka-ranger, huli. Woo, huli. Malaki, malaki.
Yun, lumalaban. Ayun, lumalaban. Ka-Ranger Rone, may huli ako, ka-Ranger. Kumusta dyan? Ala, giso. Ano, dinala sa malalim. Yan, sana hindi na, ano, sana hindi na naman mapunit ba? Ayun oh, lumalaban. Malaki. Sana bumaon oh. Sana bumaon. Malaki to mga ka-ranger. Malaki-laki na to. Anak ko. Sana hindi ma... Okay. Ayun. Medyo kita ko na. <laughs> Yatis. Sakto lang. <laughs> Yan, laki. Yan. Oh. <laughs> Oh, ha? Okay. Yan oh, God bless. Yan, huli. First cuts natin mga ka-ranger. Yan. Naka ano tayo? 5 putok bago tayo nakahuli. Yan. May huli na sana tayo kanina. Ah, napunit. Siguro daplis yun mga ka-ranger. Matigas kasi kaya hinila ko ng todo. Yan oh. Okay. Kita ba? Yan oh. Wasak eh. Wasak. Yan oh. Grabe yung tama natin ba? Talagang ganyan. Kung saan yung tama niya, doon yung tagos niya mga ka-ranger din. No, yan oh. Naka side view talaga. Yan. Okay. Panalo na to. Hindi na to bukya. Ulam na, ulam na.
Yan, nasa ibabaw tayo ng ano ha, kahoy ng talisay. <laughs> Masaya pala mga ka-ranger maniksay. Ano tayo? Doon tayo sa baba. Gay. So ayan mga ka-ranger oh. Grabe, first time mga ka-ranger oh. So bihira lang to mga ka-ranger ha, na ganito yung tama ng isda. Na tingnan ninyo. So ayan, dito yung tama. Yan oh, sa ibabaw ng kaniyang ito. Palikpik ba tawag nito mga ka-ranger? Ito oh. Sa ibabaw, nasa ibabaw. So ganun din yung tama tagos mga ka-ranger, na dito din yung tagos. Na yung tagos ba? Yun oh. Maganda yung pwesto natin. Okay. So lagay natin sa estero. Yan. Yan. Yung huli namin ni ka-Ranger Ronnie ay pang tatlo to, tapos yung dalawa inulam namin linuto. So yan, may dala kaming ano power up. Para ano ba, hindi tatama rin sa kakaabang. Minsan lang naman. So yan, abang-abang muna kami. Doon si ka-Ranger Ronnie. Nandun. So maganda yung pwesto natin, no. Talagang tanaw sila sa ibaba ba.
A few moments later.
Nagana kuha.
Hindi mo pispan da. Gahi ginalilihinluan.
Ha?
Gahi na lilihinluan. Dito na ka nagunas tumoy, imong gibira.
Ha?
Dito ka naguna sa tumoy ito ah. Imong gibira paingon dito, magbalik-balik ra man na. Mo di bali ha, diri bira ha. Yan dos diri oh, itapok.
Apa kon?
Ana, good boy. <laughs> Oh, pagkadako sa limpyo na himo. Gikol. Tara dai kol. <laughs> Bali na po, diyan dos na pod. Dito kami kasagi. Na araw rin di ay.
Ay, utik ba utik? Balik man.
Balik lagi. Balihonon lagi na. Dire ras kahoy tong tungon niya oh.
Ayan mga ka-ranger. Kainan na. Ayan. Ito yung huli namin, no, na tilapia. Malaki ito mga ka-ranger. Na tilapia.
Medyo kilo.
Ito. Ito. Inulam namin dalawang piraso. Ano. Yan o, pink-pink na sa sobrang laki.
May sakto man kayay. Di mapas mo.
Huli ni ka-ranger Rooney. So yan mga ka-ranger, no. Kita nyo ba yung tira ko? Yung nahuli ba na? Nahuli. Naka ano? The place lang siguro yung tama.
Katong gitira na mga medyahon diri na iko.
Huh?
Dire pagbunlot na sangit magkuan dili ang gibira.
Excited, lagi kita ko.
Sulit ako ah.
Para ka ko atong nakuha na ko dire.
Maulaw. Sabaw mga ka-ranger, oh, pwede ikaligo. Pwede pang hugas. <laughs> Walang gutom pero gutom na. <laughs> Walang gutom pero gutom na. Oras ngayon ay alas 12. Yan na. Be, sound check.
Murag na over man to, may suyop.
Wala na eh. <laughs> Init manggod, init. May ikaw daw be? Ano nga? Sound check.
Unod. No.
Sound check. Ah, carbon loading. <laughs> Yan. Uy, nabatay ginamos.
Ano?
Na. Ito, susi ba? Sayang yung huli ko ba? Unang huli. Wala pa. Paghila.
Magdada lagi sa bubuan eh.
Magdadatag ang tanga-tanga. Oh, dire. Buhat rata. Ikaw kay naman kay kwarta. Palit.
May kuwata yun na, may piso na.
Wala hapon pa. Yan mga ka-ranger, kain muna kami. Tapos, ayan, mamaya. Mangingisda pa kami. Sana hindi lumakas yung hangin. Ito kasi yung problema ng mga tiksay hunter natin pag malakas yung hangin, no? Umaalon yung tubig, kaya malabo silang makita. Tsaka, wala daw isda lumilitaw kapag mahangin, sabi ni Karin Zeroni. Tama ba, Ranger Ronnie?
Ah.
<laughs> Nga, ano? <laughs> Nga daw, nga.
<clears throat>
<laughs> Sarap ng higop ni Ronnie ah.
Basta na eh, milukanom gina.
<laughs> Ah. Iba talaga yung isda dito.
Wag lang sa no. Atong kuha atong diri nga wa magito ay pero kana bitong baligya nga kanang kuan.
Oo, oh, merkado.
Oh, inana gyud. Kimot na naman tinae. Og dito pa sa ato wa na, di na masimot.
No.
<clears throat> Diri normal ra gyud.
Melody na makusog na hangin.
Kahit malayo dito mga ka-ranger, maganda balik-balikan. Kasi yun, aside sa maganda yung spot, yan oh, yung palibot, pagka probinsyang probinsya no. So, ano pa, yung isda hindi malangsa, yung ano ba, hindi masangsang yung amoy mga ka-ranger yun. Kahit yung dalag, parang amoy lang ng isdang dagat.
Awan ba ginaw maigo lamento to sinabaw ato.
Nagatihaw ando.
Kadto noon ito sinabaw ato.
Dito mga ka-ranger, yung dalag dito sinasabawan. Hindi masangsang yung amoy. Maniwala na lang kayo mga ka-ranger. Kasi ito na tubig. Ito yung tubig ng Lake Mainit. Sumpay sa tawag sa mo, sumpay. Kadugtong ng Lake Mainit. So dito lang din makukuha yung isdang pijanga sa Lake Mainit. Dito lang sa amin.
Ay.
Ah, carbon.
Naging aslom-aslom bitaw. Aslom ra pud kayo.
<laughs> Ito naman. Di nga.
<laughs> Bilisan, bilisan. Bilisan na kayo ramay.
Huli daw mga ka-ranger. Yan, maganda kasi yung tiksay ni ka-ranger eh. Malakas.
Oh, oh, oh.
Oh. Kita niyo ba? Nindot ang sa kamera. Kaya maklaro ang isda sa kuan, ilawom.
Wala nakabuhi.
Ha?
Agoy.
Di nga.
Wala na.
Uy, hala oh.
The place.
Uy, nakawala mga ka-ranger. Palagi na lang ako din nakawala yung huli natin, natamaan na.
Lagi eh. Tulo na ka ako kabuhi. Sama, mangita.
Huh. Sayang, hindi nagpapa ano sa atin. Paulam.
Yang
Sayang. Kita mo guro sa kamera? Sana nakita.
Upay rin
Apa?
Unlod mo unlod. Basta mo lutaw igo gyud.
Sayang, wa na record. Woo, nahuli tayo. Nahuli ako mga ka-ranger, pasensya. Tamaan ko, malayo to. Igo lagi ron. Sayang oy. Sayang. Nahuli yung ebidensya. Ka-ranger Ronnie, huli na. <laughs> Wala naman eh. Oo. Oo. Kani, ilalom naman eh. Layo pa gyud. Ayan mga ka-ranger. Maganda yung patama ko ah. Nasa ano talaga. Palikpik, ahasang din yung palikpik no. Ayan oh. Maganda ang patama ko oh. Sulit. Talagang ganun lang, ganun lang din yung ano, tama. Parehong pareho sa kanina. Ayan na. Ah. Ayan oh. Grabe, katulad na katulad oh. Ganda, maganda. Ganda yung patama ni ka ranger ah. Yun, huli. Huli pero hindi kulong. Up. Huwag malikot. Yan oh. Yan. Yan. Yan, okay, dalawa na yung huli ko. Not bad. May iuwi na ano, may maiuwi na ulam. Yan, one more.
Klaro man gyud akong dako na kay dako na kay tubig. Kini gamay pa man ni tubig.
Mga ka-ranger, huli ni Ranger ni. Ang laki, dakil yan. Sa amin pa, lingguheng Ilocano.
Dali ko mo bawd do. Itapok na karon.
Dakil.
No to nagkibo-kibo na. Gansa daan. Kamang. Kamang.
Malaki. Na?
1 hour later.
Para mangkaliko, niyan diha grabe na liko. Kita. Kamo sa tumoy mao naman.
Matay ra.
Na
Landong man dito pod.
init ang ito.